Crush niyo si Paulo. Ang gwapo niya. Nakasama ko na sa tour yun. Mabait pa.
Cute siya kasi. Nung sa trade launch talaga, ang clean niya tingnan.
Cute.
Tapos nakahawak siyang ng champagne, ganun. Oh my gosh, nagpakilala talaga ako. Sabi ko, ha, sabi ko, "Hi, I'm Julia." Ako yung ng best. Nahiya ako. Tuwa.
Sino bang mag-aakala na isa din pala si Julia Barreto sa mga nagkakagusto kay Paulo Avelino noon? Ten years ago noong na-interview ni Vice si Julia Barreto kasama ang kalab team niyang si Enrique Gil. Nagkaroon ng aminan sa segment at dito nga nalaman na crush pala ni Julia Barreto si Paulo. Kahit sino naman talaga ay mapapatingin sa gilas na tindig ni Paulo Avelino. Hindi kumukupas ang kagwapuhan niya hanggang ngayon. Ani ng aktres ay napaka-baby face daw ni Paulo at napaka-cute. At ang clean daw niyang tingnan. Mahilig daw siya sa clean looking guys. Dinagdagan naman ng sagot ni Vice na, oo, gwapo at sobrang bait pa niya talaga. Inamin din ng aktres na siya ang unang nag-first move kay Paulo. Nagpakilala daw siya, nakibeso-beso rin daw siya at kilig na kilig daw siya noon.